Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat sa mang sulok ng mundo. Muli, ito na po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel. Mga kapatid, mga kadumagat, alhamdulillah, panibagong araw, panibagong challenges na naman po sa ating buhay. So ang gagawin po pala natin ngayon ay magpi-fishing po tayo. Alhamdulillah, binigyan tayo ng pagkakataon muli upang makapag-fishing. Ang oras natin dito ngayon ay 7:36 AM, no? So papunta po tayo ngayon sa ating fishing spot. Nandito po tayo ngayon sa sea line. So ang balak po sana natin ay mag-i-inland pero mainit na at hindi na kaya kayanin doon. Kayanin man kaso siguro hindi tayo tatagal doon dahil sobrang init. Makapagpasya tayo na dito na lang po tayo sa sea line para makapaghagis-hagis lang po tayo dito mga ilang oras, mga 30 minutes o 1 hour siguro, para maaliw lang po natin ang ating sarili. So bago po tayo pumasok sa ating spot kasi mabuhangin po doon, papadeplete muna tayo ng ating gulong kasi baka tayo ay may stuck. Para maiwas stuck ay bawas tayo ng hangin. So yan po yung ating gamit, no? Lumang-luma na si Lolo pero kumbate pa rin. Ayan. Ayan, nagbabawas na po ng hangin. So ang hangin po pala natin sa harapan ay 13 at 12 naman po dito sa likuran. Yan, tamang-tama lang po yan. Kung bakit 13 dito sa harapan, kasi mabigat dito kasi yung engine. Dito maluwag, ako lang man po pang mag-isa at wala tayong karga, kaya naging 12 lang dito. Ayan. So ito po yung sea line, dito po tayo ngayon sa sea line, no? Ayan. Ayan. Yan, medyo makulimlim po mga kapatid, mga No? At sa ano, pag nag-ulan tayo, mahirapan tayo mga sandstorm. Kaya naisipan natin, dito lang po tayo sa sila ng Hagis-Hagis. Ayan. Ang sabi nga, ayon pa sa kanta, umulan, bumagyo, ayos lang. Ulan, bagyo ka lang, at kami ay angler. Yun yun. Yung mga banat to, yung mga camel, oh. Ayan, na-vlog na natin yan nakaraan ano natin. Siya lalo tayo mga kapatid, mga kadumagat, para maka daan tayo sa gitna. Mga hagis at maabot natin yung bangin. Kasi kung high tide, ay wala tayong pamain. High tide kasi dito, ano, between weight lang ang pwede dito eh. Pwede rin naman mag-lure pero ano, madalang. Kumbaga ay sa malalim kasi yung tubig, yung ano, yung isda. Ano yung panahon, walang hangin, tahimik. Ganda maghagis-hagis ngayon. So mga kapatid, mga kadumagat, papasok na po tayo sa ating spot. Ayan, medyo malapit lang kaso yun yung daan yun, malubak-lubak. Dito yung bungad. Tapos may dadaanan tayo ng mga ilang buhanginan. Kaya tayo pa-deplete. Ito, fishing spot din to. Dito yung bungad ng sea line mga kapatid, mga dumagat, no? So, marami din nagpi-fishing dito.
Tayo dyan. Doon tayo sa spot na ating dapat puntahan. Tara, let's go! Ingay na yung suspension natin ah. Oh, bulahaw yata. Bulahaw nga. Bakit ka dumaan diyan? Marami? Kunti lang. Pahitay na ba? Ay, no. Ha? Ah, okay. Parang mga kababayan ng fishing. Mga angler na tawag ito, mga diver. Yan, mga diver, mga dumagat. Dami mga diver. Pero hindi tayo dyan, doon tayo sa kabila. Sana abutin natin yung spot natin. Yung mga diver. Area kasi ito ng mga diver. Diver o mga makalag fishing. Ay, ano, nagbabanding. Parang naalon yata mga dumagat ah. Malalim.
Lalim. Banding, ano? Family bonding.
Hindi natin abutin yung bangin mga dumagat. Malalim pa. Bala ko mag-lure sana kaso hindi natin maabot yung bangin. Baka mag-jig tayo nito. So malawak din yung ano, malawak din yung low tide niya, oh. Alhamdulillah mga kapatid, mga dumagat, nakarating din tayo sa ating spot, no? So alhamdulillah, ito medyo mainit at mayumid. Malawak yung low tide niya ngayon. So hagis-hagis tayo kahit mga 30 minutes, 1 hour kung kaya natin yung init. At tara, samahan niyo po ako, magsisita po ako. Ayan mga kapatid, mga dumagat, share ko po sa inyo yung ating spot. Dito po tayo ngayon, no? So ayan, iikot ko po kayo. Ayan, doon tayo maghahagis-hagis tulad ng dati. Ayan. Ayan, ganun pa rin. Ito yung spot natin. Binalikan lang po natin yung spot na to. Ayan. Ayan po. Yung bundok na yan, yung may signboard na doon, doon nakahuli yung isang angler na palaging malalaking umamaw na mga hamor. Doon yan. Doon. So, yan. Basta lahat na ito spot yan dito. Tara, set up muna ako. So mga kapatid, mga dumagat, tara. At magsisit up po muna tayo. So bago tayo mag-sit up, magbibihis po muna tayo ng ating uniform pang fishing. Naka-uniform na po tayo, no? Woohoo! Yeah. So ang gagawin natin ngayon is mag-set up tayo ng ating pang magagamit para sa fishing. So ito, yan yung likod. Yan. Woo! Hindi na. Oh. Galing ha? Ayos, ayos, ayos. Set up tayo ng ating magagamit sa ating fishing. Ito ang gagamitin natin ngayon. Kaso biglang humangin yata.
Kailangan silipin natin para ayos yung hagis. Ayun, oh. Kentong kentong. Perfect. Ito mga kapatid, mga dumagat, ano, simpleng setup lang to. Pang madali ang setup. Ganito lang po ako maglagay ng sweep, ano, snap mga kadumagat. So, snap natin, no. So, ganito lang po ako maglagay. Simpleng simple lang. Para makahagis na tayo kagad. Yan, oh. At paikot lang ng depende sa inyo kung ilang ikot gusto nyo. Kung gusto nyo, kasama pa kayo umiikot. <laughs> Yan. Ang kagandahan nitong ano nito is pati bunganga gamit mo eh. <laughs> O, di ba? Ang saya kahit ikaw lang mag-isa. Woohoo! Siyempre gagamit tayo ng gunting. May gunting yan mga kapatid, mga dumagat. Di mawala yan. Yan, oh. Ang gagamitin natin ngayon, magsubukan natin mag-lure kasi medyo tahimik naman ang tubig at mahina yung hangin. So pag hindi kaya, subok tayo ng jig mamaya. So lure gagamitin natin. Lure! Yung D1. Yan. Yan. Subukan natin. Yan. So tapos na po tayo mag-set up mga kapatid, mga dumagat. Yan po. So paano? Huwag na natin patagalin to. At ako'y hagis na hagis na. Nangangati na si Elias13 TV. Tara, samahan niyo po ako. Stay tuned! Pew pew!
Ayan mga kadumagat, malalim na. Ayan, matingkad na yung araw. So, hagis tayo. Bismillah. Ayan, unang hagis natin. Yala. Unang hagis, wala. Pangalawang hagis. Parang walang kagat tong lure natin ah. Palit tayong lure mamaya. Hagis. Kapatid dumagat, napalit tayo ng lure, walang kagat. So mga kadumagat, nagpalit po tayo ng lure. Ito na po ating gagamitin. D1 pa rin, pero ibang klase yan. Ayan. At unang hagis ng ating pangalawang lure, mga kapatid, mga kadumagat. Yala. Wali.
Pati mga kadumagat, wala pa rin tayong huli, no? Pangalawang lure na natin ito. Yan, tahimik yung tubig. Pero wala pa rin tayong huli. Subukan natin mag-jig pag di pa tayo makahuli sa jig. So uwi na tayo. Alhamdulillah. Yan mga kadumagat, nagpalit tayo ng jig. Ito ang gamit natin kasi tahimik naman yung tubig. 30 grams lang po tayo. Yan. Kasi mainit eh. Mahirap mag-jig pag mabigat. Ito, 30 grams ang gamit natin. Mahagis tayo. Yalla. Bismillah. Ito na po natin bumaba yung jig natin. Fish on, mga kapatid. Fish on, mga kadumagat. Fish on tayo. Lapis yata. Fish on. Oh, nakakitok tayo. Masya Allah. Oh. Yun, nakalatakitok. Huwag kang makawala. Ah, wala pa yata. Hey, nakatrevally. Nakatrevally si Maui. Yan o. Ay, nakatrevally. Alhamdulillah, hindi tayo na zero. <laughs> Ito yung mahirap na wala tayong ligayan eh. Balikan natin, baka meron pa yun.